Marami ang nagsasabi na dahil sa pagkawala sa asawa ni Lot, dahil sumuway ito sa isang simpleng babala, kaya ito'y nagiging haliging asin, ay sinabi ng Diyos sa kanya sa pamamagitan ng panaginip na pwede siyang pumili sa dalawa niyang anak na dalaga para gawing asawa.
Para gawing asawa.
Ito'y isang hindi angkop na batayan. Utos ba talaga ng Diyos kay Lot na sipingan niya ang kanyang dalawang anak na dalaga para muling dumami ang lahi ng mga tao mula sa kanilang angkan? Ang sagot ay hindi. Marami kasing nag-iisip at nag-aakala na muli na namang nilipol ng Diyos ang sangkatauhan nang sunugin ng Diyos ang bayan ng Sodoma at Gomorrah noon, kagaya sa nangyari sa panahon ni Noah, kung saan nilipol ng Diyos ang sangkatauhan noon sa pamamagitan ng baha. Sinabi ng Diyos, hindi ko na muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng baha. At ayon sa mga espekulasyon ng maraming bihasa sa Biblia, muling pinaparusahan ng Diyos ang mga makasalanan, lalo na sa Sodoma at Gomorrah. At ito'y hindi sa baha, kundi sa pamamagitan ng apoy. Hindi pa rin accurate ang ganitong senaryo. Malaki ang kaibahan sa dalawang pangyayaring ito. Sa panahon ni Noah, nilipol ng Diyos ang sangkatauhan sa buong mundo dahil sa labis na kasamaan ng mga tao. Maliban kay Noah, ang kanyang asawa, mga anak at mga manugang. Sa kanila nagsimula ang pagdami ng sangkatauhan. Habang ang pangyayari naman sa Sodoma at Gomorrah ay ganito. Winasak ng Diyos ang dalawang bayan na ito dahil din sa labis na kasamaan ng mga tao doon. Ngunit ang dalawang bayan lang na iyon, ang Sodoma at Gomorrah, ang winasak ng Diyos, hindi ang buong sanlibutan.
Ngayon, sa pagtakas naman ni Lot, kanyang asawa at mga anak, kasama ang dalawang anghel mula sa Sodoma at Gomorrah, dahil sinunog na iyon ng Diyos. Dinala sila ng mga anghel sa bundok ng Zoar para magtago. Ngunit natatakot si Lot para sa kanilang buhay dahil ang Zoar ay malapit lang sa bayan ng Sodoma at Gomorrah. Kaya naisip ni Lot at sa kanyang mga anak na dalaga na umakyat pa sila sa mga kabundukan at magtago sa mga yungib at doon na sila nanirahan. Ngayon, ang tanging nakaligtas lang sa pangyayaring iyon ay si Lot at ang kanyang dalawang anak na dalaga. At kahit ang asawa ni Lot ay hindi nakaligtas dahil sinuway niya ang sinabi ng mga anghel na huwag lilingon. Ngunit ang asawa ni Lot ay nagpupumilit lumingon, kaya siya nagiging haliging asin. Ngayon ang tanong, dahil ba sa pangungulila ni Lot sa kanyang asawa, kaya niya nagawang sipingan ang dalawa niyang anak na dalaga? Ang sagot ay hindi. Hindi magawang sipingan ni Lot ang kanyang dalawang anak na dalaga dahil si Lot ay isang mabuting ama at lalo nang hindi iniutos ng Diyos na dapat niyang sipingan ang kanyang mga anak na dalaga. Ang bukod tanging may kagustuhan kung bakit nabuntis ang kanyang mga anak na dalaga ay walang iba kundi ang dalawang anak niyang dalaga. Dahil sa pag-aakalang wala nang lalaking sumiping sa kanila para dumami ang kanilang lahi at para sila ay magkaanak. Kaya naisipan nilang sumiping sa kanilang ama na si Lot. Ganito ang sabi sa Genesis chapter nineteen verse thirty-one to thirty-eight. At ganito ang nakasulat. Minsan, nag-uusap ang magkapatid. Sinabi ng nakakatanda, wala nang natitirang lalaki sa daigdig. Matanda na ang ating ama at maaaring hindi na tayo magkaanak. Mabuti pa'y lasingin natin siya at ating sipingan para magkaanak tayo.
Nilasingan nila ang kanilang ama ng gabing iyon. Sa kalasingan ni Lot, hindi niya namalayang nakipagtalik siya sa anak niyang panganay. Kinabukasay, sinabi ng panganay sa bunso, "Kagabi, sumiping ako sa ating ama. Lasingin natin siya uli mamaya at ikaw naman ang sumiping nang pareho tayong magkaanak." Nilasingan nila uli si Lot ng gabing iyon at ang bunso naman ang sumiping. Tulad ng dati, hindi namalayan ni Lot ang kanyang pakikipagtalik dahil sa kalasingan. Bunga nito, kapwa nagdadalang tao ang magkapatid. Nagkaanak ng lalaki ang panganay at tinawag niyang Moab. Siya ang ninuno ng mga Moabita ngayon. Lalaki rin ang naging anak ng bunso at tinawag naman niya itong Ben-Ami. Siya naman ang ninuno ng mga Amonita ngayon. Ngayon, bakit naman naisipan ng mga anak na dalaga ni Lot na sumiping sila sa kanilang ama? Sapat bang dahilan para sabihin ginawa nila iyon para magpatuloy ang lahi ng kanilang ama? Ang sagot ay hindi. At sapat din bang dahilan para sabihin ginawa nila iyon para muling umusbong ang dami ng sangkatauhan mula sa kanilang lahi? Ang sagot ay hindi rin. Walang kautusan mula sa Diyos na gawin nila iyon. Ang malapit sa katotohanan kung bakit nila nagawa iyon ay dahil ang mga anak ni Lot ay namulat sa mga gawaing immoral, sa mga gawaing makasalanan. Nakita nila kung gaano kasama ang lugar na kanilang pinanggalingan. Kapwa lalaki ang nagsisiping. Walang matinong lalaki doon sa kanilang lugar para sisiping sa kanila. At dahil sa kagustuhan nilang magkaroon ng sariling mga anak, walang pagdadalawang isip na gawan ng masama ang kanilang ama. Hindi nila iniisip sa mga oras na iyon na ang gagawin nila ay isang karumaldumal na kasalanan.